Matagal ko na naman po itong hawak dahil dumating ito mga 2 or 3 months ago pa ata. Pero ito'y dumating kasi sa aming lugar sa Tarlac. So dinala na lang dito sa Banton Romblon dahil dito na po tayo nakabase. Maraming salamat. Hindi ko talaga to inaasahan. At dito kasi sa amin, wala namang masyadong nasa YouTube. I mean, walang yung mga vloggers dito, sabihin na natin, ay kalimitay nasa sa Facebook. Wala masyado sa YouTube. At yun nga, tayo po ay na-recognize bilang kauna-unahang Bantuanon, taga Banton Romblon, na nagkaroon ng ganito. Kaya maraming salamat sa inyo. Hindi ko talaga to inisip na gusto kong magkaganito, magkaroon nito. Ang sa akin lang, nung panahon ng pandemic nga, wala tayong masyadong magawa, kaya naisipan natin gumawa ng YouTube channel. At kalaunan, naisip ko na ang totoo talagang may kita. Naranasan kong kumita ng medyo malaki-laki. At yun po ang naging puhunan natin para maka-reach out naman tayo doon sa mga nangangailangan, mga kaibigan, kakilala, mga kababayan natin na nangangailangan. So doon po nagsimula yung ating advocacy. At ngayon po, dahil nga sa pagkakaroon ko nito, meron na po tayong, or nagdagdag po kami ng dalawang scholar galing dito sa aming lugar sa Banton Romblon. At hindi lang po yan, meron tayong ibabalita sa mga kaibigan ko, mga Kakampink man. Yung iba dyan ay medyo siguro natabangan sa atin dahil nakikita nila pag maayos ang sistema at patakaran ng gobyernong ito ay suportado naman natin. Yun po ang gusto kong ipabatid. Yun nga, hindi ko rin ubos isipin na eto pala na ginagawa kong ito sa social media ay isa sa mga magiging daan para tayo naman ay pumasok din sa politika. Hindi ko alam kung ipagbabawal yung vlogging sa panahon ng kampanya, medyo malayo-layo pa naman, pero malapit na po ang filing ng candidacy dito sa amin. Okay, at tayo po ay isa sa mga nasa line-up ng administrasyon dito sa amin bilang Sangguniang Bayan, Municipal Councilor ng Banton Romblon. At kung palarin, kung tayo po ay manalo, ang pangako ko ay magdadagdag naman kami ng 10 scholar pa dito sa aming lugar sa Banton Romblon. Hindi lang po yan dito ha, posibleng lumabas pa yan sa ibang lugar katulad ng mga malalapit na isla dito sa amin, sa Romblon. Kasi marami-rami na rin tayong kakilala, taga-subaybay sa mga karatig isla dito sa amin. So nararapat lamang na ibalik natin kung ano yung masasabi nating tagumpay na tinatamasa natin ngayon. Maraming salamat sa mga naandito, sa mga patuloy na sumusuporta sa channel na ito.